Yun. May nakita akong motor dito eh. Ibang motor to. Forma, no? Rebel. Rebel siya. Rebel 500. Di ba? Ngayon lang ako nakakita ng personal ng Rebel. Nakikita ko lang sa mga video, picture, di ba? Ngayon ko lang siya nakita ng personal talaga. Lupit pala, no? Laki ng makina. Talagang Rebel sa personal, ano? Radiator, oh. Laki ng makina, oh. Meron pa siyang box sa likod. Sa gilid. Ano tambucho? Liit lang ng tambucho niya. Laki ng gulong. Forma pala nito, no? Nakikita ko lang sa picture ngayon eh. Talagang nakita ko ng personal, di ba? Rebel 500 to, di ba? Rebel 500. Forma, no? Pangmalayo ang biyahe to. Hindi ka kasi hirap dito. Mababa lang siya, kaya dali siyang ano, upuan. Wala nang ano nito. Dito, swing arm. Alloy yata siya, no? Alloy o bakal? Laki ng gulong. <laughs> Bira. Ayos. Forma siguro pag ay dala mo, no? Alright, yun lang. Baka sa susunod, di naman na iba naman ang makita natin motor, di ba? Videohan din natin. Malay natin, balang araw makabili rin tayo niya, di ba? Alright, so yun lang. At bye-bye na dyan.